Magandang araw mga ka-horror at welcome back nga po palang muli sa aking channel. Nandito na naman nga pala tayo sa bagong episode ng Kwentong Agimat at Anting-Anting. Sa mahabang kasaysayan ng Pilipinas, nananatiling isang masalimuot na ugnayan ang namamagitan sa lihim na karunungan at sa simbahang Katoliko. Dalawang magkaibang mundo na tila magkalayo, ngunit kung tutuusin, may mga punto ring nagtatagpo. Ang una ay nakaugat sa matandang paniniwala ng mga ninuno, mga dasal, orasyon, anting-anting, at mahika na ipinasa sa pamamagitan ng bibig at karanasan. Ang pangalawa naman ay ang matatag na institusyon ng pananampalataya na kumakatawan sa opisyal na doktrina ng Kristyanismo sa bansa. Noong unang panahon, bago pa man dumating ang mga Kastila, ang mga katutubo ay may sarili ng sistema ng paniniwala. May mga babaylan, katalonan at albularyo na kumakausap sa mga espiritu ng kalikasan, mga ninuno at mga Diyos-Diyosan. Sa kanilang mga kamay umiikot ang kapangyarihang panggagamot, pangdepensa at panggabayan ng bayan. Nang dumating ang mga misyonerong Kastila, kanilang nakita ang mga ritual na ito at tinawag itong mga paganismo o demonyohan. Dito nagsimula ang tunggalian, ang labanan ng liwanag at dilim ayon sa pananaw ng simbahan. Subalit habang lumilipas ang mga siglo, hindi tuluyang naglaho ang lihim na karunungan. Sa halip, ito'y natutong magtago sa anino ng Katolisismo. Maraming anting-anting ang may mga nakaukit na imahe ng Birheng Maria, Santo Niño o si San Miguel Arkanghel. May mga orasyon na nagsisimula sa Ama Namin o Aba Ginoong Maria. Ngunit sa gitna o dulo ay may mga salitang hindi na naiintindihan ng karaniwang deboto. Mga sinaunang wika, Latin o lihim na talinghaga. Ang ganitong pagsasanib ay tinatawag ng ilan na syncretism o ang paghahalo ng relihiyon at lokal na espiritualidad. Para sa simbahang Katoliko, ang paggamit ng mga orasyon, agimat at ritual na hindi dumaan sa simbahan ay itinuturing na mapanganib. Sa kanilang pananaw, ito ay maaaring buksan ang pinto ng mga espiritong hindi nagmula sa Diyos. Ngunit sa panig ng mga tagasunod ng karunungan, ang mga dasal at anting-anting ay regalo ng Maykapal.
Isang uri ng biyaya na ibinibigay sa mga karapat-dapat upang ipagtanggol ang sarili laban sa masama at upang magpagaling ng kapwa. Dito nag-uugat ang malalim na debate. Sinong Diyos ba ang kanilang tinatawag? Kung titingnan sa mas malalim na antas, maraming antingero at manggagamot ang nananatiling debotong Katoliko. Nakikita sila sa misa, nagrorosaryo, at sumasama sa prosesyon. Ngunit sa gabi, sa kanilang mga altar, may mga kandilang puti, itim o berde. May mga Latinong dasal at sagradong pangalan na ibinubulong. Para sa kanila, walang salungat ang pananampalataya at lihim na karunungan, sapagkat ang Diyos na kanilang dinadasalan ay isa rin. Ang tanging pagkakaiba ay ang paraan ng paglapit sa Kanya. Maraming santo ang naging simbolo rin ng mga antingero. Si San Miguel Arkanghel halimbawa ay itinuturing na tagapagtanggol laban sa kasamaan, kaya't madalas siyang nakaukit sa mga agimat na pangontra. Si San Benito, kilala sa kanyang medalya na may mga Latinong letra na itinuturing na pananggalang laban sa demonyo, ay isa ring ehemplo ng pagsanib ng Katolisismo at karunungan. Sa katunayan, maraming lihim na kasulatan at orasyon ang gumagamit ng kanyang pangalan bilang basbas o proteksyon. Ngunit hindi rin maikakaila na may mga lumalampas sa hangganan. Mga taong ginagamit ang karunungan hindi para sa kabutihan, kundi para sa pansariling kapangyarihan, paghihiganti, o pag-akit ng yaman. Dito nagiging mahigpit ang simbahan, sapagkat ang ganitong paggamit ng kapangyarihan ay taliwas sa diwa ng Kristyanismo. Ang lihim na karunungan, kapag ginamit ng taong may mabigat na puso, ay nagiging daluyan ng panganib, sapagkat ang tunay na lakas ng dasal ay nakasalalay sa kalinisan ng loob. Kung tutuusin, parehong naniniwala ang simbahan at ang mga tagasunod ng lihim na karunungan sa kapangyarihan ng dasal. Ang pinagkaiba lamang ay kung paano ito binibigkas at kung kanino ito inaalay. Para sa mga Katoliko, ang dasal ay dapat galing sa simbahan, gabay ng pari at nakatuon sa Diyos Ama, Anak at Espiritu Santo. Para naman sa mga albularyo at antingero, ang dasal ay maaaring ibulong, isulat, o itago sa puso. Hindi kailangang ipakita sa lahat, sapagkat ito ay sagrado at tanging sa mga karapat-dapat lamang ipinapaalam.
Sa kasalukuyang panahon, dumarami ang mga Pilipinong muling nagiging interesado sa lihim na karunungan. Ngunit kaakibat nito ay ang panawagan ng simbahan na manatili sa pananampalataya at huwag maligaw sa panggagaway o okultismo. Ang hamon ngayon ay kung paano maipapaliwanag na ang karunungan ay hindi laging taliwas sa pananampalataya, na maaaring magsilbi itong tulay upang mas makilala ang hiwaga ng Diyos sa mas malalim na paraan. Sa huli, ang lihim na karunungan at simbahang Katoliko ay parang dalawang ilog na magkaibang pinagmulan, ngunit parehong dumadaloy tungo sa iisang dagat. Ang paghahanap sa banal. Ang isa ay daan ng ritual, simbolo at orasyon. Ang isa naman ay daan ng doktrina, sakramento at pananampalataya. Ngunit kung tunay na malinis ang hangarin ng puso, walang masama sa pagnanais na maunawaan ang hiwaga ng Diyos, sapagkat sa bawat dasal, lihim man o lantad, ang tunay na lakas ay nagmumula sa pananampalataya, kabutihan at pag-ibig sa Maykapal. Hanggang dito na lang mga kahoror, at samahan niyo akong muli sa mga susunod ko pang mga kwento patungkol sa mga agimat at anting-anting. Maraming salamat po.